Hello guys! Good morning!
Good morning! Good morning!
Sabi pa ni Basti, good morning!
Good morning! Mamamasyal kami kasi aadi nga usap. Dito ko ano pamasyal.
So, sa ngayon, nakalabas na naman kami uli sa aming lungga.
Ina Lola. Lola, pasyal ikaw. Ha? Siguro makaon kita yan na dahat okay.
Siguro,
Oo. Gusto lang kita mag-noodles, ano?
na ano na, na
Ha?
ano ba?
Huwag ka maingay, nagba- nagba-vlog mami. Mami. Oo. Kasi nagagalit yan.
Naiinip. Yun pala.
Oo, vlog, vlog.
Naiinip na pala yung kapatid ko kasi hindi kami lumalabas.
Vlog, mami, nagba-vlog. Kumusta po kayo?
Dito lang kami talaga sa bahay. So, ngayon, since na andyan yung pamangkin ko na pwedeng mag-drive, kaya niyaya namin, papunta sana kami ngayon sa Salitran.
Nakawala na naman kami sa lungga namin. Ang ano namin ngayon, ay, parang may bago kanina. Dadaan kami ng ano, ng Dali. Pero ang namin destination ay sa Salitran. Meron ba dito ginagawa? Bihira nga lang tao lumabas eh.
Malapit na kasi umuwi yung kapatid ko, kaya kahit papaano gusto ko ano, umikot sana kami
Okay, where's the Dali? Dali. Dalawa ba? Dito muna tayo.
doon sa ano, Salitran. Pero nagbago isip namin, ayan.
Mas maraming ano. Dali tayo.
Dumaan kami dito na sa Dali kasi balita ko nga mga mura dito ang bilihin.
Na, ano na Ay, nauntog. May bukol? Sayang, walang bukol.
Ayan.
Wala kang bukol? Ay, sayang.
Ngayon, hindi na kami natuloy sa ano, Salitran.
Mga ano nila rin ang mga tinda. Barato ba ini?
Dito na lang kami. Na, sinubukan ko lang kung paano dito mag, ano, magbili.
Ito, magkano? Dali, ano yung chichirya, day?
So may may napan, may napansin din ako naman na mm, mas mura din naman sila dito ng mga ilang sentimo lang din.
Ano yan siya? Magkano? Magkano?
Pero okay na yun sa katulad kong nagtitinda.
O, di ba? Oh, mas mura ata ang ulo.
Ang nangyari, hindi na kami tumuloy ng Salitran kasi ang sabi ng pamangkin ko may ginagawa nga daw doon sa harapan ng Salitran.
Ayan, oh, sa baba. Ano ba yan? Oh, ay, ito. Nasaan na ba yun yung ano nila? Ano ini?
So, wala, ma maaabala lang din kami at medyo hapon na, baka marami ang sasakyan, ma-traffic pa kami.
Ano ito, gatas? Anong gatas siya ba? Anong gatas yan? Ba't yung powder? Ano?
Ayan, hindi na kami tumuloy.
Ito yung magkano kaya ito? Birch tree. Oo.
So pagkatapos namin dito, di balik na lang kami sa ano.
Magkano ba ito? Binibilhan ko.
Balik na kami ng Salawag, doon na lang kami.
Ito. Ito, umiglit at nakakaubos.
Ayan guys.
Ah, maka-customer, umiglit. Ha? Magkano ba yan?
Nakapamili din ako dito kahit paano.
Hindi lang pakita iba. Yung tinapay, ano, ano ito tinapay dito?
Ayan.
Ira din ito ba? Masarap kaya ito?
One tasty.
Magkano ito din?
thirty-nine.
Bili kaya tayo niyan.
seventy-five. Testing nga.
Kaya mamaya hindi naman tayo dadaan na. Pwede kaya sila ng card dito?
Kuya, nag-accept kayo ng card? Pwede daw.
Ayan, maganda yan. Oh, sige, dagdagan mo pa.
Yan is, yan, twenty-seven.
Dagdagan mo pa rin, dagdagan mo pa.
Hmm, mura lang yan yung pang-burger at pang ano lahat. Oh, hotdog, twenty-six pala. Ay, ako. Ini, nakuha kami.
Oo, sige. Ito din, magkano man ito na malaki? Titikman natin kung ano siya, hindi siya dry. Kasi ayoko ng dry.
Wala kasi nakalagay.
Huh? Oh, mga mura lang ano. Masarap ba yan doon?
Adi.
Ha? Oh, talaga.
Mira ini kasi Ay.
Dagdagan mo ito, kay bibigyan natin si Mary Grace. Pati ikaw, para mo.
Ito. Ne.
Oo, sige, pati ikaw. Mga karan tatlo din. Dagdagan mo yan na pang ano, day.
Dala nila may
Oo.
Pwede na dala tikang. Di ba natin nagdali ko na ya.
Oo. May meron kayo dito mga frozen. Uy.
May dante daw rin na frozen.
Ah.
Okay na yan?
Okay, dugang ini, dugang ini. Mura pala dito. Yung ano, yung oh, yung milk nga, mag-try tayo dito. Mag-try nga tayo dito sa milk kasi pangkape. Magkape agad lang din natin alam kung magugustuhan natin. Ito lang. Milk ba yan? Basahin mo nga, baka hindi yan milk.
forty-five. Oh, no.
Ah, sige yan.
Pera pala. Pera. Napakatay.
forty-five. Kung halimbawa, ibibenta natin yung five.
seven point seven point seven five.
Pwede yan ibenta ng mura. No? Eh, lagay natin doon, malay mo may pumalit. Di ba?
Noah!
Sige, pag napasok ka doon, di ka na makakalabas. Ha? Ano tiya? Sige.
Ito mga frozen. two hundred nineteen.
Sige, akin na. Ha? Pang ano tiya?
Oh, ang mixed vegetable.
Mm. Mm, sige, pwede na yan. Ah, magkano ang oil, day? one hundred nineteen.
Oil meron. Vegetable oil. Vegetable oil. one oh nine. Ini, nga vegetable oil.
Ah, one hundred nine yan?
Ini, canola to. Eight one hundred.
Ah, mag one hundred nine. Ah, sige, kuhatin mo sa kay one hundred two. Pati adi, agoy, may danak dito pinalit. Mm. Duwala. Ano pa ba ito?
one fifty lang.
Hmm, kay sampu lang ito dito. Sampu.
Ayaw mo?
Ano niya, day?
Gusto mo ma? Lumpiang Shanghai, kikiam, hash brown, ninety-nine.
Dire, dire at. Ay, ini, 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 lugod, ini, tagpira, ini. Ini, tagpira. Ang mahal, ano?
French fries, one oh nine. Burger patty.
May na.
Burger patty.
May na. Kuha na ito mausa, Oo.
Hi, hash brown? Aw, ini ko na butter.
Oo.
Magigisa.
Hmm.
Ubos na, ubos na.
Ubos na yung dulo.
Wala nang burger.
Day, pagluto kita ini. Day.
Oh.
Oh.
Popcorn?
<coughs> Excuse me.
fourteen.
fourteen lang yan? Sakto na ito, damo na ito niya, ano? Ito, Ray, kita kung magkano, day.
French egg.
Pero good, ano?
two fifty-five?
Ay, halika dito. Hmm.
Ouch yan, ouch. Ay, ito. Ouch yan.
Uy, tag sixteen.
Hmm?
Day, parehas ba yan ang binibenta natin? Ba't ang mahal? sixteen fifty.
Mountain Dew, ito. Ay, Royal, oh, sixteen to.
Iyo, ano ito, twenty-five ang atin ngayon, ano?
Royal mismo.
Parang mas maliit ito, ano?
two fifty, two fifty.
Mas maliit, no?
Ah, one hundred.
Parehas lang kayo.
Eh? Ito, mag, ito magkano ito ng Mountain Dew?
Mountain Dew. Ito, sixteen twenty-five.
Ito, ito, magkano ito?
Ah, okay, two ninety. Oh, guro ko ito, two fifty lang.
So magkano ito, day? Ay, ara.
Ito, Coca-Cola mismo.
Ay, kita tayo.
sixteen fifty. sixteen fifty.
Hmm, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. Ay, pwede tayo dito mabili na lang ng ano, no? Mga coke, ay, di na.
Alak, ito, Emperador. Para ito, mahal.
Ambot.
Cisco. May dapat dito dito?
May, may dako in order. Kaka-order ko lang.
Mama, french fries. French fries.
one sixteen.
Wala kayong ano dito? Yung, yung card na ano?
Ano itong card?
Para tayong nasa Japan.
Patalap na lang ng
Day, di ba sa Japan pag namimili ka?
Oo, Ah, ah, magpapag ka.
Sa Taiwan ganun din? Ah, sarili kang ano? Ah.
Bayad yung plastic.
Ah? Sa Japan pag namimili kayo, mapunta ka sa tabi kayo.
Mama.
Naku, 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 naku.
Dito lang, dito. Dito, dito, dito.
Saway talaga, pasaway.
Kaya mag-card. Sige na. Kataon na lang.
Ano ini?
Sa atin yan. Yung binili ko yan. Yan ang ano, Sunrox. Tara na. Ang bilis, uwi na kami. Ay, ayan din na yung ano, Korean grocery naman. Dali Everyday Grocery.
Yeah.
Punta na tayo ng Salawag. Hindi, oo, Salawag. Dito na tayo.
Di, ikaw lang pala mag-aanak ng mga
Ang susunod ah.
Japanese ano?
Open, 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 open.
Style. Japan style.
Ten.
Open, Mama, please.
Oh, very good.
Open, Mama, please.
Yan oh, pumupunta yan dyan sila Angela. Gusto ko nila bilan yan dyan.
Wow.
Hindi masarap yung ano nila.
Yung marosan chips ano?
Ang chips, ma, ano, parang luma.
Walang asiti.
Maamoy.
Luma na.
Ano, ano naman, sobrang katamis. Naumat lang dito. Sabi kita nga ng palit, kita yung pala kay hindi. Sa luuran ako.
Hindi ko mainom na ng tubig.
Sorry nga nadali ka pa sa tubig na tubig.
Hindi na sila.
Uy, anong tubig?
Ay, kano, kay waray.
Oh, may lagyan pinuha. Yung bigas nilang gusto kong subukan, no, sir.
Ay, ay, ay,
Oo.
one thousand lang.
Nakapalit dito.
Damot na palit.
Hmm.
So, pag naubusan.
Man may nagapili usa.
Ay, oo. Maganda dito, malaki ang ano.
Ayun, meron din ano.
Malaki dito ang ano, parking.
Ah.
Na entrance ang papuntang ano natin. Sa Letran. Mabuti nga meron din naman silang isda dyan, ano?
Ay, meron mga isda, karne, kinini.
Mm-mm.
Ito nila mga hiwa ng kuwan.
Isda?
Mga karne, may dala mga liempo. Kaso waray yan ah.
Ah.
May beef.
Oo. Naku, mamaya maano alit ko nila. Yung bang lalaki sila talaga, di ba?
Damo na itong galing yan.
Over there.
Biglang ano yan, ako may mura.
Mabuti yun kasi yung iba hahabol sa kanila, no?
Mayroon ba sa save other what ito sa save.
Ano?
O save Oo.
Save?
Pare, ulit mo. Dali ko.
Alam mo na may duit. Dali, may duit.
Ah, di parang nag babad ko ng
I ini na yan, hindi man niya na kuan.
twenty twenty. Kay may nalato na palit dito mga mga daw ng Google.
Mm.
Ah, mga yat may.
Ma-withdraw na kita. five five K. Ano, yung may gas pa. Ano, hindi ka ubos naman.
Nabalik na eh.
Mm. Nagpagas daw kira five hundred. Pero kaya ang paubos na ano.
Wait lang, ginagawa pa nga. Wait lang ah.
Wow!
Wow, lalampas muna tayo. Dito yung papunta sa amin. Ayan, dan. Diretso muna kami ng, ayan, tapos meron kaming Alfamart.
Wow, na tayo.
Hindi na.
Wow, na tayo.
Sa kanto sila eh.
Ay.
Alam mo, dati. Hmm, ba? Ha? Uy! Ah, eighty-eight. Pero ganun pa rin yun. Ay, magkano yung pag-set eh?
Anong ano?
Ha? Yung may set kasi, ah, kita makaon na lang. Magkano yan? Kain. Ano?
Ang isang kada iya.
Ah, snack lang ito. Gusto ko, ano, mas kita din naman nga ako. Mag-uli. Di ba, de? Bisa na lang, ano? Hindi kita mag, ano, mag... Oh, ano, magkano? Oh, ayan, magkano yan? Ay, six pieces lang tayo. Magkano ba yan?
seven hundred. Ito, eight.
Magkano?
nine hundred. Apat na rice, apat na spaghetti, eight na chicken, apat na...
Ano ito? Ito na lang ano kaya? Oh, ano ba? Pero kaya ano, hira ano? Ano yan yung ano na yan? Yan, ano yan?
Hindi? Oh, ito?
Oo. Ah, mahal din pala ano.
Palabok.
Yung isa ano yan? six ninety-nine. Ilang pieces yan? Yan oh.
Oh, ito?
Oo.
Six.
Pero gusto niyo kanin ano?
Hindi, ano lang kami. Kahit snack lang, mix and match lang kami.
Ha?
Six hour, ano? seventy plus ata yun.
Ah, saan?
Wala na nakaunta.
Ano, order na natin kani.
Ang burger lang?
Ito lang. Chili.
Magkano man yan?
eighty-eight. Ito, mukha na tayo.
Magkano ba dyan yung ano?
Ano?
Yung chicken with ano?
Chicken and rice?
Hindi, yan, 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 yan. Yan, yan, oo. Magkano yan?
one eighty.
Ay, sus! Ayan na naman, ayan na naman. Ang mahilig kumanta na ano, aming baby. Sige, kanta, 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 kanta. Mahilig kumanta talaga yan. Ayan. Sobra, sobra ito sa ano, kadaldalan. Ayan. <laughs> Sobra din sa kulit. Kulit-kulit. Kanta-kanta siya. Hindi yun kanta talaga. Iyak talaga yun, mga, mga ano, guys. Ayan. Thank you po. Bye-bye.